Ayaw pa ding uminom ng iyong anak, may mga available sa market na gummies at chewable. Scott's Vitamin C Pastilles at CEELIN Gummies. Pareho itong naglalaman ng 30 mg na vitamin C per gummies o per pastil. Ito ang tamang dosage ng CEELIN Gummies. Maaaring pakainin ng isang gummy kada araw ang mga batang 4 to 9 years old. Sa mga batang 10 to 12 years old naman ay isa hanggang dalawang gummies sa loob ng isang araw. Ito naman ang tamang dosage ng Scott's Vitamin C Pastille. Sa mga batang 3 to 12 years old, maaaring pakainin ng isang pastil sa loob ng isang araw. At para sa mga bata namang higit sa 12 years old, ay pwedeng kumain ng dalawang pastil sa loob ng isang araw. Ang mga batang 5 years old pababa ay kailangang bantayan habang kumakain ng gummies at pastil upang mabantayan sila na hindi mabulunan.